Biyernes. Oh. Tanong ko nga sa inyo, anong pagkakaiba ng anong pagkakaiba ng hagis sa hagis sa professional at sa ano? Kaya paganda lang ninyo yung hagis, eh samantalang samantalang matatakpan lang, matatakpan matatakpan din naman yun. Ito, ganito bang hinahanap sa abroad? Ganyang itsa. Yun. Pang abroad na ba yung itsang ganon? Ay, nagtatanong sa mga ganyan. Sabi na yung mga ano yung tawag doon? Mga baguhan. Eh bakit kayo kung kayo matagal ng matagal na kayong mason, eh bakit hindi kayo napapunta ng abroad? Oh. Eh samantalang yun namang hagis na ganyan ay hindi na ninyo naman makikita yan pag pininis na. Buti kung ganyan ang ganyan ang design.
Vlogger.
Yan, kung i-design yan, pwede. Eh hindi, tatakpan lang naman yan. Babarahin ninyo, tatakpan. Babarahin natin. Eh bakit kayo naghahanap ng may paganon-ganon pa? Kasi may paganon-ganon. Ano yung paganyan-ganyan? Patampang patagalaan ng trabaho yung paganito-ganito. Ayaw kong pag-aralan nyo may paganon-ganon. Gusto ko tira laan ng tira. Oh. Mamaya, mababara na yan. Ayan oh. Oh. Ano pang hinahanap ninyong magandang itsa? Meron akong na ano na ayun baga oh, dumidikit. Usapan dyan, pag dumikit at saka napinis. Oh. Ganyan. Oh. Bibilisan mo, eh natatapon din naman. Marami din naman kayo natatapon. Oh. Oh. Ganyan lang, ano, hindi yung dami-dami. Papartihin pa natin yung ating pag-itsa. Ito lang siguro, pwede nito sa mga ano eh. Oh. Yung po pwede. Pag yung mga gano'n, may pag ganon ganon, may natatapon din. Eh, kung ako, bilib sana ako sa inyo kung hindi kayo natatapunan din ng halo. Oh, katulad niyan, wala na akong halo.
Tapos meron pang isang mason na pag daw initsang ganyan, nagpapatama daw sa oras, kailangan daw puro pahid. Eh, ganyan kakapal, mapapa. Madadali mo sa isang pahid. Ano ka, pahid? Nagpapaliwanag lang. Ayan o. Ganyan kakapal. Sige raw, pahiran mo. Oh. Siyempre, i-chan mo, oh.
Wala nang halo.
Maghahagis ka.
Wala nang halo.
Wala na. Ganyan. Yan ba, pwede na sa inyo yung ganyang style? Yung ganyang mga hagis. Pwede na ba sa inyo yan? Tanong ko lang naman sa inyo kasi mga professional, yun oh, professional oh. Nasa taas oh. Galing yan ano, Abu Dhabi.
Alalaya pala.
<laughs> Oh, ayan oh, kita mo. Kaya kaya hinahagisan yan, makapal. Ayan oh. Dos. Oh. Kaya na, alangan naman. Oh. Siyempre. Oh, sige oh, marami pong salamat. At nandyan ata si Ma'am Tina na magpapamerienda.
Nandiyan pala na kanina pa.
Shout out sa Ma'am Tina. Kami nandito sa Tagiliran at kami ay nagpa-plastering. Kung kayo kayo magpapamerienda, ay, bilis-bilisin na. Pang-ulam na lang.
Sabay upload mo na.
Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat. Ako po si Alfredo Lacerna, ang inyong lingkod. At ako'y nagpapaliwanag lang kung pwede na sa inyo ang ganitong style. Ano? Oh.